Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay dali-dali dinala ni Augusto sa hospital ito ngang si Amanda dahil nga nabaril niya ito at hindi kasi matanggap nitong si Augustus na hanggang sa huli ay si Primo pa rin ang laman ng puso nitong si Amanda, kung kaya't nabaril niya nga ito at pagkatapos niyang mabaril ay dali-dali niya nga itong isinugod sa isang hospital na kung saan nga ay nagtanong ang isang doktor na kung ano daw ba ang nangyari. Ang sabi nila ay natamaan ng ligaw na bala. At dito naman ay nag-iisip na ng paraan itong sila Primo kasama ang kanyang kagrupo kung paano nila makukuha at maililigtas nga itong si Amanda sa kampo nitong si Augustus. At dito nga ay walang kaalam-alam itong si Augustus na buhay pa pala sila. At ang alam nga ni Augustus at ang report ni Mulong sa kanya ay maagang sinalubong ni Primo ang bagong taon. Ngunit hindi nila alam na bago pa pasabugin ang sasakyan ay binuksan na ng pulis kung saan sila nakasakay at sila bago sila mapasabog ang sasakyan ay tumalon na agad sila sa tulay na kung saan ngayon ay nag-iisip sila kung saan sila sisilong dahil hindi na nga sila pwede sa dating bahay na kanilang tinuluyan dahil alam na nga iyon ni Primo ang kanila ay ni Augustus ang kanilang dating tinitirhan. At dito naman ay tuwang-tuwa itong si David dahil nga niregaluhan siya ng napakagandang kotse at napakamahal ng kanyang lolo Julio. At dito naman ay itong si Marites at si Tinding naman ay nag-iisip kung papaano nila madadalaw si Tanggol sa loob ng bilibid na kung saan nga ay namiss na nila itong batang si Tanggol dahil hindi matanggap hanggang ngayon ni Aling Tinding yung ginawa ni Rigor sa kanyang anak. At dito naman, itong si Lena ay biglang mahihilo nga at makikita nga ni Rigor, tatanungin niya kung bakit nahihilo si Lena at naisip agad naman ni Rigor na baka nga nagbunga na ang isang gabing pagtatalik na nangyari sa kanilang dalawa nito ngang si Lena. Ano kaya ang gagawin dito ni Marites once na malaman niya na itong si Lena ay nabuntis na nga pala nitong kanyang asawang si Rigor? At ito namang si Tanggol ay patuloy nga na iniisip kung ano na ang kalagayan nitong minahal niyang si Mokang, at si Mokang naman at si Ramon ay patuloy ang kasiyahan at nag-i-enjoy sa kanilang honeymoon vacation na binigay nga nitong si Don Julio Montenegro. At napakarami pong mga kaabang-abang na kabanata dito nga sa tinaguriang ang Pangbansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!